Dito ang uh, para maibigay itong uh, pamamahagi ng Pamaskong Handog na ito, no? Doon sa mga Q R code, may Q R code nga sila. Yung mga empleyado na yan at uh, ini-scan nga yun na Q R code at iaabot na nga yun na uh, Pamaskong Handog na may uh, kasamang ham. Bukod dun sa mga nakabag, ito yun na uh, mga ham naman ay uh, yan din ang mga iniaabot sa kanila, no? Kaya napakaswerte ng mga empleyado natin ngayon uh, dito sa lungsod ng Pasig dahil uh, talagang sagana sa benepisyo na natatanggap mula sa administrasyon ni Mayor Vico Sotto. Good morning mga kaibigan, live tayo ngayon dito sa harap ng uh, City Hall. At kung saan nga dito natin makikita ang uh, pamamahagi ng uh, Pamaskong Handog para sa mga uh, Pasig uh, City employee. Ito at uh, busy-busy nga ang mga uh, taga uh, andito ngayon na nakikita natin at uh, yan, lalapitan natin yan para makita natin kung uh, paano nila pinamamahagi ang uh, Pamaskong Handog uh, para sa mga empleyado ng uh, City Hall uh, ngayon araw na ito. Yan at uh, dito yun na uh, pinaka-entrance nga nila, no? Meron din silang uh, uh, ginagawa o pag-scan, no? Ini-scan din yun na uh, Q R code kagaya ng ginagawang house to house. Pero dito, ayan, pinapakita yun mga I D nila at uh, binibigay na nga yung uh, Pamaskong Handog. Ito ang uh, mga ibinibigay, uh, kagaya ng uh, pinamimigay sa house to house, pero may kasamang ham. Ito yung uh, Pure Food sa Fiesta Ham ng uh, kasama na pinamamahagi dito sa mga uh, taga City Hall uh, natin. Yan. Sila, ito naman yung mga, kita nyo, tambak, ang dami talaga ano, na mga Pamaskong Handog doon sa bandang likod na makikita natin. At uh, siyempre, ito yun na isa sa pinakamagandang uh, ginagawa rin ni Mayor Vico Sotto para sa mga empleyado ng uh, lungsod ng Pasig. At uh, ito'y taunan ginagawa itong uh, ganitong uh, uh, pamamahagi ng uh, Pamaskong Handog. At uh, talagang uh, nakakatuwa sa administrasyon ni uh, Mayor Vico Sotto ay uh, naisagawa ngayon na uh, ganitong mga programa. At uh, hindi lang yan, meron pang uh, thirteen months na matatanggap yan at napakaraming mga uh, benepisyo ng nakukuha ng mga taga City Hall natin. May fourteen months yan. Meron pang uh, fifteen months. Ano? Pagkakaalam ko, yun na uh, thirteen at fourteen months ay uh, natanggap na nga nitong mga ito. Pero uh, atong uh, Yung fifteen months ay uh, sigurado. Ayan, ngayon din na December ay uh, matatanggap ang uh, fifteen months ng uh, city government natin, na itong mga empleyado natin dito sa Pasig. Ayun. So sa mga viewers natin, ito makikita natin talaga naman yung ham, ano? Ah, talagang uh, pasukin natin yan. <laughs> Subukan natin pasukin. Ayan. Nakakatuwa at uh, abalang-abala ngayon ang mga taga uh, City Hall ng uh, lungsod ng Pasig. Ito yung uh, uh, ham na dinamimigay dito. Ayan. Mm. Nagtutulong-tulong din yung mga taga rito, no, sa mga tao dito nagtutulong-tulong para uh, maisagawa ng uh, mabilis itong uh, pamamahagi ng uh, pamaskong handog para sa mga employee ng uh, City Hall natin. Ayan. Dun sa mga viewers natin, kay uh, Matet, uh, maraming salamat po. Ano, ayan, at, uh, maraming salamat din sa panonood uh, dito sa page natin ng uh, Pasig News Update. Ito yun na uh, uh, napakaraming uh, pamaskong handog. Ito uh, hindi matatapos ng uh, isang araw itong uh, pamamahagi nito, sigurado aabutin ito ng hanggang uh, kinabukasan sa dami ng uh, empleyado ng uh, uh, Pasig City natin, uh, Pasig City Hall. Yan, ikutin natin. Mm-hmm. Yan. Doon sa mga viewers natin, maraming salamat po kay at Ma'am Teresa. Sana po lahat uh, makatanggap. Inday Vlogs, good morning po and God bless po. Maraming salamat din po sa inyo na advance uh, Happy New Year. Ito, yun na uh, kaganapan nakikita natin ngayon dito mismo sa harap ng uh, City Hall ng uh, lungsod ng Pasig, kung saan ipinamamahagi na ang uh, pamaskong handog para sa mga empleyado. Yan. Dahil uh, ang ganda eh, maagang pamasko. Yun, no? Ah, okay ka na. Mm. So, sa mga gusto pang mag-comment, mag-comment lang po para ma-shoutout ko kayo. Ayan. Kay uh, Edita, ayun, Edita Sagirer Villesa, sampu sila mamimigay ngayon ng pamaskong handog. Ayun, kay uh, Ma'am Edita, no? Ngayon araw na ito, uh, walang schedule ng uh, pamaskong handog, house to house. Ano, at ayun ay uh, malalaman natin sa page ng uh, P I O, araw-araw yan ay uh, pinopost nila kung saan ang uh, schedule. Pero ngayon araw na ito, wala silang ipinost. Ibig sabihin, wala pong schedule ngayon ng uh, pamaskong handog tong araw na ito.
Ayan, pero uh, umasa po kayo na pupunta po uh, sa mga iba't ibang lugar yan sa susunod na araw para maibigay yun na pamasko handog na para sa Pasigueño. Kay Grace uh, Gamelon, tanong ko lang po paano kung di nakatanggap ng, han- ng handog pamasko? Uh, habol, habol ba? Pwede pong humabol. Ano? Ang pagkakaalam ko, uh, ganito, no? Kung kayo ay uh, talagang may Q R code ng uh, Pasig at uh, residente kayo ng Pasig, may Q R code kayo at uh, kuwari, uh, sabihin na natin nasa trabaho kayo, hindi nyo natanggap yung pamaskong handog. Lalo na doon sa mga napuntahan ng lugar pala, I'm sorry, doon sa mga napuntahan ng lugar at uh, nalagpasan, ibig sabihin nalagpasan, no, na hindi nakatanggap, pwede kayong pumunta sa City Hall. Hanapin nyo lang po doon sa uh, Ugnayan Office, Ugnayan. Nandito lang po yun sa unang palapag. Pag akyat nyo ng uh, City Hall, andyan na Ugnayan. Pwede kayong pumunta doon at doon uh, mabibigyan kayo dyan, ano, kung uh, may process, kung paano yung ginagawa, hindi ko pa nalaman eh, no? Pero doon po sa Ugnayan, uh, makakakuha kayo doon. Hmm. Pero doon sa mga hindi pa napupuntahan ng uh, grupo ng uh, pamamahagi ng Pamasko Handog house to house, maghantay-hantay lang po kayo, magkakaroon ng uh, schedule sa inyo. Ayun, kay uh, Mary Jane, uh, pub, ano yun? Pub ko? Ayun, buti pa dyan na uh, may pamasko dito. Dito kaya sa, sa mabait na mab, mas ba ay sa Masbate, sa Masbate makarating kaya ito. Ayun lang, nasa sa ano yun, nasa namumuno talaga eh, no? Kung ang uh, mayor nyo ganito yun na talagang uh, ginagawa, <laughs> makakatanggap kayo. Sana nga kung pwede lang uh, si mayor na ang uh, naging uh, mayor sa iba pang mga lugar para makikita natin yun ang mga ganitong uh, tagpo. At uh, masaya na nakakatanggap ng uh, pamaskong handog ang mga Pasigueño. Ayun, na uh, yun sa Rosario, house to house pamaskong handog, wala pa pong schedule. Malalaman natin yan sa page ng uh, P I O. Punta lang po kayo doon. Uh, yun, search nyo lang po, uh, Pasig uh, P I O. Makikita nyo yung schedule. Pero sa ngayon, tong araw na ito, wala pa nga pong uh, schedule, no? At uh, malalaman nga natin yan. Ayun. Gusto naman ng mayor, uh, talagang uh, lahat ng uh, Pasigueño makatanggap ng uh, pamaskong handog mula sa city government natin. Yan, dahil ito talaga yun na uh, uh, kumbaga nakakapagbigay saya uh, ngayong Kapaskuhan <laughs> para sa mga Pasigueño. Yun na uh, ginagawa niyang uh, pamamahagi ng uh, pamaskong handog. Ayan.
Oo, uh, sa San Miguel hindi pa rin nagkaka-schedule talaga sa kay, kay Ma'am Sofia Acosta Albior, wala pong uh, wala pa pong uh, schedule uh, sa barangay uh, San Miguel, lalo na dun sa Lupang Bare. Ano, uh, hantay-hantay lang po at uh, yan, malalaman natin kung kailan yon na uh, schedule ng uh, barangay San Miguel. Okay mga kaibigan, at uh, hanggang dito na lang muna itong uh, live video natin. Uh, tutok lang po uh, sa page ng uh, Pasig News Update at araw-araw tayong uh, magbibigay ng uh, mga kaganapan dito sa lungsod ng Pasig.